Magandang araw po. Huli oh. May janitor. Dalag, patay.
Siksik yung janitor dyan eh, oh.
Sayang.
No? <laughs> Tang one seconds lang oh.
Agresibo. May
Oh. Napakabilis oh. Oh.
mas, masisipit ka na naman yan.
<laughs>
Pugigong.
Bugensi. Kari ala.
Ba't yun eh? Ala nga.
Sa kabila ano.
Ano meron oh.
Saan?
eight I B B.
Okay, nagluto.
Paring Hill. Marami ron, no?
Panahon na ng ano ngayon pare.
Ano?
thirty kilos na rin nahuli alimasag. Kaya natanong, anong kukunin ko? Puta, hindi makako kami nagpa-order.
thirty kilos.
Hmm.
Magkano kilo?
Eh may mura, may ano, may maliliit mura, yung malalaki. Bilang mo sinalin.
Ay, okay lang. Tataktak din. Ay, pa malaki mo. Ayo.
Tek na.
Iwanan pa isang malaki.
Ay ka. Ayun pa. Yun, wala na. Biya pa eh. Sandali.
Hmm, medyo marami.
Parang agad yung ano eh.
Eh, meron. Eh, ayo. Ayun na isa.
Oh, sige, tapos.
Ito, mayaw. Ako na umayaw. Iniwanan paalam na ako ron. Eh, si Michael ay jab-jab lang eh.
Wala, mahina na eh.
Huwag yun na kam, eh, ano yan at hinihingal ka ako yan.
Nakaka na.
Ayun, makasangad.
Meron sa loob eh.
Lilit, isa.
Sa gitna talaga mayroon. Sige.
Isang site, isang size ay biya.
Baka kaya ganyan, talagang ganyan lang yun.
Hindi, panahon na yung buwan.
Eh, may itlog din kasi yan eh. Ganyan kaliit, eh, may itlog na.
Laki-laki rin, oh. Tipo ni rin.
Yo, laki ng size. Balls!
Ano yung nahuli?
Hipon!
May pain.
Ala!
Laki ng janitor.
Galing.
<laughs> Kaya ano, Dragon Bobo.
Galing. Na, ano siya, may pagato riyan, may pagataw.
Ala, sa ilalim lang.
Ah, gano'n.
I-ano lang sa ilalim, ilulubog. Eh, may pangulam na ano, tapos.
K- kailan umang yan? Kagabi.
Kahapon.
Hapon.
Magdamag, tingin umaga pan daw. Ngayon, oh, mga hipon, oh.
May started.
Oo, oh, isda. Arroyo. Kabiyang maliit.
Galing nga yung bento, galing.
Ah, mga na-invento ng ano to, China. <laughs>
Eh, ano ba yung palutang na ere?
Alin?
Yan. Yan bangka mo.
Alin ba? Are, balsa lang, lala ano.
Ha?
Patawid doon.
Hindi, ano mga mga styrofoam ba yan?
Styrofoam, saka Wilkins.
Nasa loob.
Mm.
Yung isa.
Ang oras namin tapos kahapon sa ano, alas nuwebe na.
Parada.
Mm, yan.
Nanood na rin kayo.
Wala man laro. Nagsalita si ano.
Ah, parada lang.
Oo.
Kasi